Ando nakitak na tao dito eh. Agi gi niya'g trabaho ditanyo, di ba? Ada kami di 20 floor. mas asya na kanyada, nagpudot og taratarabaho da. Ni, kita ninyo. Kani nagpudot di room ruar permi nga humid. Minyangay nga ron, kasapulan, tig-trabaho. Kaka-city construction worker, tata. Kasta yung napanawin ta, nagpulot. Kasta mo dito, daging gana, jay nga to. Gana, jay. Hmm. Ta. Kasta mo ti kumita ti kwarta, kakabsat. So, ano ba abroad, nalakang narigat. Tapos, surti anti amo. nag -ngato. Tapos, naghumid humid ka o, っの <noise> <laughs>